Uh, sisimulan ko muna ho uh, sa pamamagitan ng pagbibigay anunsyo sa ilang mga punto na nais iparating sa inyo ng ating Pangulo. Unang-una, dahil public enemy number one nga po itong COVID nineteen, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, inanunsyo po ng uh, Pangulo na siya ay magbibigay ng pabuya ng hanggang sampung milyong piso sa kahit sinong Pilipino na makakadiskubre ng vaccine laban sa COVID nineteen. Pinapaanunsyo rin po ng ating presidente na siya po ay magbibigay ng isang substantial grant sa U P at sa U P P G H para po makadevelop nga ng bakuna laban dito sa COVID nineteen.
Uh, ako po ay nagagalak at uh, napansin ang uh, aking panawagan, pero may gusto lang po akong i-clarify doon na eto na po. Uh, ako po ay wala pong uh, in-announce na na-endorse ng ating uh, uh, mahal na Senador Bong Go. At wala po akong in-announce na in-endorse ng ating Director General, uh, Doc Enrique Domingo. Ang sabi ko lang po doon, salamat Bok sa isang text ko lang. Kinonek mo agad, agad ako sa tama para mat, ma, matulungan. At ganoon din po, nagpasalamat po ako kay Doc uh, Eric Domingo dahil po sa siya pong nag-receive. Uh, katunayan ng kanyang mga rineceive ay ito, uh, dokumento. Ayan po, pina-receive po niya sa tao niya. Ayan. Na-receive po ng F D A. At uh, of course, sa F D A Region three po na-submit yung aming uh, application. Ito na po yung uh, order of payment. Ayan po. Kahit po uh, kwan talagang nagtatrabaho po sila kahit alanganin na. Dahil uh, napalaki, napakalaking uh, talagang tulong ng mga taga-F D A at nagpapasalamat po kami sa inyo. Mabuhay po kayo lahat ng taga-F D A. Uh, mabuhay po kayo. Pagpalain kayo ng Panginoon. At ito na po yung talagang uh, uh, nakalagay doon, product type, drugs, distributor, importer, exporter, wholesaler, et cetera. Uh, name of uh, establishment, ako, Agnes Fabunan Medical and O B, O B G Y N Clinic. Ayan po yung kanya. At ito na po yung uh, nabayaran na po online. Na, na late man po, uh, hapon na po ito nakapasok sa online kasi nagsarado na po yung Land Bank. Ito po.
So, praise God. Palakpakan natin ang Panginoon dahil napakabuti. Talagang naniniwala po ako sa divine intervention. At tuloy-tuloy po yan. Ang sabi ko po, I will stand on my ground dahil nakita ko na ito ay talagang makakatulong sa atin at subok na at maraming patunay na. Nung nandun po kami, kumalat ang mga tao ko. Nag, nag-iwan ako ng magpoposte doon, magbantay. May mga taga-Crame na pumupunta doon, nagre-request sila na tulungan ang kanilang ma, uh, kasama na nakalakad P U I na po dyan. Dahil nasubukan na po nila ito. At talaga pong ito po ay matagal na. Ah. At ito po ay hindi na, wala po kaming binebenta. Wala po akong in-announce na magbenta na kami. Ito po ay aking tinutulungan upang mapabilis ang proseso para magamit na sa taong bayan kung ano man po yung kwan, talagang kakailanganin, talagang gamitin na po. Kasi ito po ay mahalaga po para sa atin ngayon sa panahon na ito. Ah, ito po ang kwan niya, ito po ay hindi bagong gamot at hindi po Prodex B ang ginagamit nila doktor. Hindi po Prodex B na nakalagay dito. May annotation po dito na uh, galing ng office nung pina-orderan niya ng cease and desist order. Uh, ano po nakalagay dito? The Fabunan Medical Clinic has never be, been using Prodex B. Hindi po Prodex B ang ginagamit. At na-mention po yan ni Idol uh, uh, Raffy Tulfo. Mabuhay kayo dyan. Talagang idol kita noon pa man. Mayroon po nga, nakasama ko po man pala si utol uh, natin at uh, idol natin si Mon Tulfo nung panahon ni uh, the late uh, Napolcom Commissioner Mario General, ang aking tukayo. At sa shooting, sa shooting din. Shooter po yan si Idol uh, Mon Tulfo. Mabuhay ka. Ikaw, siya pong nag-award sa akin nung sa trophy ko sa ninth Division. Dahil pare-pareho kaming champion. Salamat. Uh, ito po ay matagal ng gamot at ito po ay may uh, uh, U S, U S uh, patent. At uh, ito po ay talagang uh, katunayan na ang gamot na ito ay talagang uh, matagal na. Ang U S patent po niya is ito po. Ayan. Kumpleto po yan. Ayan po. Magkaiba po yung uh, Cobranin, yung para sa snake bite, at ito pong antiviral na talagang may kakayahan. Uh, ito po yung mga proseso na ginagawa namin at uh, talagang humihingi kami ng uh, Uh, kung pwede, ma-lift yung uh, cease and desist order ng uh, kwan, ng uh, uh, F D A kasi po talagang uh, kailangan po, marami pong nagpupunta doon. Katunayan po, ito po galing po ng Camp Crame ngayon. At uh, basahin ko po sa inyo. Ang sabi po nila is uh, Willie G. Fabunan, M D, Consuelo Norte, San Marcelino, Zambales. Dear Doctor Fabunan, I wish to express my gratitude for the adjuta, uh, adjuvant treatment you rendered us with regard to our minor illness manifested by colds, minor headache, and sore throat last February twenty twenty. Coupled with physical conditioning, the injectable booster has made us well. The sudden occurrence of this pandemic COVID nineteen in our country affected our organization. During the simultaneous rapid testing conducted on March seventh, twenty twenty, three P N P I M E G personnel are found positive. This matter both anxiety among the affect, uh, among them, affecting their duties as frontliners. In this regard, I humbly request for our assistance through our through your injectable booster to manage this health problem affecting our three P N P I M E G personnel who are found positive from rapid tests conducted. Likewise, extending this booster to manage health condition of our personnel at I M E G headquarters as preventive measure would also be highly appreciated. Thank you and God bless us all. Us all. Ayaw ko na pong banggitin yung pangalan, but uh, Idol Raffy, kung gusto mong furnishan kita nitong copy, I can furnish you para po maklarify mo din yung mga nagtatanong po dyan. Uh, kami po ay hindi nagmamadali, pero uh, as planned na nga po eh, talagang uh, marami pong volunteers. Maraming nagbo-volunteers at yung nakasubok na po. At may patotoo po yung nagkaroon ng COVID nineteen na nag-positive na na-confine sa Cardinal Santos. Eh, gusto nga po sanang pumunta, kaya lang dahil po sa lockdown, di po siya makapunta. Pero nakausap ko personally in the phone at may nag-investigate na nurse na asawa ng uh, taga uh, kasama ko sa Batch ninety-one. Bok, salamat sa patutuong sinend mo sa akin. At ito po ay babasahin ko rin.
Nurse po yung asawa niya. At in-investigate niya po yung pasyente na na-confine. Uh, doon po sa, kwan, sa Cardinal Santos. Ang nangyari po ganito, sa personal na pag-uusap namin, nagkaroon siya sa right lungs, uh, sa x-ray. Sumakit ng sobra yung ulo niya at uh, halos hindi niya makayanan. Mahir nahihirapan siyang huminga at uh, nagsusuka na rin siya. Alam mo po, pinauwi na siya ng uh, Cardinal Santos. Then hintayin na lang yung result. Then sinabi siya, i-isolate mo yung sarili mo. Nalulungkot na po yung tao. At buti na lang po, yung uh, kapatid niya ay kaibigan ni Doctor Fabunan. Ito pong nangyari. Pinadalan sila ng uh, gamot. Then, in-inject. Ang kwento niya sa akin, nung pagka-inject, nakaramdam siya kaagad ng kaginhawaan. Then, sinunod po yung advice ni Doctor Fabunan. Okay? After three days, balik na ang kanyang lakas at masigasig na siya. After more or less five days yata o six days, tumawag na po yung doktor niya na nag-check up sa kanya. Kasi nagpa-check up pa pala siya sa sa kwan, sa Saint Luke. And then, uh, nung hindi niya kaya, nagpa-confine na siya sa Cardinal Santos. Eto na, nung tumawag yung doktor. Nag-alangan daw yung doktor na sabihin sa kanya kung ano yung uh, nangyari. At uh, karamihan daw ng sabi ng doktor niya, alam mo, habang nagsasalita ako, isa dalawang salita pa lang pag tinawagan ko yung patient ko, humihinto na pag sinabi ko yung result. Bakit ikaw hindi ka huminto? Sabi daw niya, Dok, wala na pong problema sa akin. Masigla na po ako.